Ang atis o sugar apple ay isa sa masustansyang prutas na paborito nating mga Pilipino. Ang prutas na ito ay madaming taglay na bitamina at mineral sa napakabuti sa ating kalusugan. Narito ang labing walong benepisyo ng atis o sugar apple. Una ay nakakatulong sa kalusugan ng mata. Ang kadalasang naiisip natin na pagkain na nakakabuti sa ating mata ay karotsa at kalabasa. Ang atis ay mayaman din sa mga nutrients na mabuti sa kalusugan ng ating mata tulad ng vitamin A, vitamin B two at vitamin C. Pangalawa ay nag-i-improve ng enerhiya ng katawan. Ang atis ay nagtataglay ng iba't ibang B vitamin na tumutulong sa metabolism o energy production ng ating katawan. Magandang source din ng iron ang atis na nakakatulong maiwasan ang fatigue at panghihina, lalo na ang anemia. Ang pangatlo naman ay nakakatulong mag-detoxify ng katawan. Ang magandang nag-detoxify ng katawan ay ang pagkain nagtataglay ng antioxidant at mayaman sa fiber. Ang atis ay magandang source ng mga nutrients na gumaganap bilang antioxidant at mayaman sa fiber. Ang pang-apat ay siksik sa nutrient. Ang atis ay nagbibigay ng ilang iba't ibang bitamina at minerals. Ang mga bitamina na makukuha rito ay ang vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B five, vitamin B six, vitamin B E at vitamin C. Nagtataglay rin ito ng iba't ibang minerals gaya ng calcium, iron, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, sodium at zinc. Ang panglima ay nakakatulong panlunas sa sugat. Ang dahon ng atis ay tradisyonal na ginagamit sa panlunas sa mga sugat. Dikdikin lamang ang dahon nito hanggang lumabas ang katas at i-apply ito sa apektadong bahagi. Ginagamit din ito sa panlunas sa kagat ng insekto. Ang pang-anim naman ay nagpapanatili ng malusog na buto. Ang pagkain ng atis ay may magandang benepisyo sa buto at ngipin. May taglay na calcium at magnesium ang atis na essential sa pagdevelop at pagpapalakas ng buto at ngipin. Ang pangpito naman ay nakakatulong malunasan ang pananakit ng ngipin. Ang atis ay tradisyonal din na ginagamit panlunas ng pananakit ng ngipin. Magdikdik lang ng dahon ng atis at ihalo sa tubig at imumog ito upang maibsan ang pananakit. Ang pangwalo ay nakakatulong sa respiratory health. Ang atis ay mayaman sa vitamin C na gumaganap bilang antioxidant at magandang source din ito ng vitamin B six. Ang antioxidant at vitamin B six ay may anti-inflammatory effects na maaaring makatulong maibsan ang pagkakaroon ng asthma attack at bronchial infections. Ang pangsyam naman ay nakakatulong magpakalma ng nerves. Ang atis ay may taglay na magnesium. Ang pagkonsumo nito ay tumutulong sa ating neural function. Ang epekto nito ay maaaring mamanage ang ating mood, pagpapakalma ng nerves at naiibsan ang sintomas ng stress. Ang pangsampo ay nag-i-improve ng cholesterol levels. Ang atis ay magandang source ng B vitamin tulad ng niacin at vitamin B three. Ang vitamin B three ay nagpapakita na nakaka-contribute sa pagpapababa ng bad cholesterol levels, habang pinapataas naman ito ang good cholesterol levels. Ang panglabing isa ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang. Ang atis ay may dalawang abilidad na nakakatulong sa pagbabawas ng timbang. Una, mataas ito sa fiber na nakakatulong sa digestion at nagbibigay ng pakiramdam na parang busog. Pangalawa ay dahil sa mga nutrients gaya ng B vitamin na nakakapag-improve ng metabolism ng katawan. Ang panglabing dalawa naman ay nagpapababa ng risk ng magkaroon ng type two diabetes. Ang atis ay magandang source ng fiber na tumutulong na magpabagal ang absorption ng sugar sa ating katawan. Ang mga taong mayroong high fiber na dieta ay maaaring makatulong na maiwasan ang tsansa ng pagkakaroon ng type two diabetes. Ang panglabing tatlo ay nagpapalakas ng immune system. Gaya ng nabanggit kanina na may magandang source ng vitamin C ang atis, ito ay isa sa importanteng nutrients na nagpapanatili sa ating immune system na gumagana ng maayos. Ang malakas na immune system ay nakakabawas ng risk ng pagkakaroon ng sakit gaya ng sipon at trangkaso. Ang panglabing apat naman ay maganda sa kalusugan ng buhok at balat. Ang atis ang prutas na nakakatulong mapanatiling malusog ang ating buhok at balat.
Dahil ito sa vitamin A at vitamin C, mga bitaminang gumaganap na antioxidant na tumutulong labanan ang oxidative stress na nagdudulot ng pagkasira ng cells sa katawan. Nakakapagpabagal din ito ng maagang pangulubot ng balat at nakakatulong sa produksyon ng collagen na nagpapabuti at nagpapalambot ng balat. Ang panglabing lima ay nagpapanatiling malusog ang puso. Dahil sa mayaman sa B vitamin ng atis, mabuti ito sa kalusugan ng ating puso. Ang B vitamin ay naiugnay sa pag-convert ng homocysteine sa methionine o cysteine. Ang mataas na level ng homocysteine sa dugo ay maaaring magdulot ng inflammation sa blood vessels. Ang masamang resulta nito ay ang pagmumuo ng dugo, heart attack at stroke. Ang atis ay may magandang source ng magnesium na nakakatulong maibsan ang stress sa blood vessels. Nakakapag-improve din ito ng cholesterol levels na nababawasan ng blood pressure levels na mabuti sa kalusugan ng ating puso. Ang panglabing anim naman ay nakakatulong sa digestive health. Ang atis ay magandang source ng fiber na mabuti sa ating digestion. Ang fiber-rich na dieta ay nakakatulong na maiwasan ang digestive disorders gaya ng constipation, diarrhea at irregular bowel syndrome. Ang panglabing pito naman ay nagpapababa ng blood pressure. Ang atis ay may magandang source ng potassium, isang mineral na nakakatulong na ma-regulate ang ating blood pressure. Ito ay nakakapag-kontrol ng epekto ng sodium sa ating katawan. Ang panglabing walo naman ay nakakatulong sa arthritis at rayuma. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagkakaroon ng arthritis attack ay dahil sa imbalance ng P H levels ng ating katawan. Ang atis ay may abilidad na nakakatulong na mabalance ang P H levels sa pamamagitan ng pag-eliminate o pag-alis ng acids. Ang atis ay may magnesium na taglay na nagdaragdag ng electrolyte sa ating katawan. At kung natutunan ko sa video na ito, please paki-follow and share naman. Paki-heart react na rin sa ating mga videos at ibahagi ang video na ito upang maikalat ang pagpapanatili ng maayos na kalusugan. Maraming salamat sa iyong panonood. God bless. Bye!